Kumusta man? Ha? Kumusta man kayo? Ah, buti naman. Sana wala nang magbasa yung ano nyo. Sana hindi nabasa yung pupo. Mga babies. Sana hindi nabasa yung pupo. Kain tayo ng ano. Yan. Kain natin ito. Paano na ba yan? Okay. Ganyan lang. Huwag naman sanang babagsak. Tayo na. Oh. Stand up na. Stand up, stand up. Na. Stand up na. Ano eh?
Nasa man sila? Barog! Kain na, kain. Kain. Kain na na mga babies. Para maging masigla. Nagpakain na naman tayo ng ano mga loves? Charcoal. Charcoal. Charcoal para may mga ano kasi, yung mga ibang hog raiser. Nakikita ko sa mga videos nila na pag ganito yung problema ng kanilang mga biik, yung mga nagsusuka at saka mga nagtatae, pinapakain nila ng charcoal. Tapos na ako nagbigay sa kanila ng ano mga loves, Bactorade. Kaya mas maganda naman siguro kung ano natin, yung bigyan natin ng gamot, yung sa pag-inject, at saka bigyan natin ng pakakainin ng mga ano, yung like charcoal, diba? Kasi wala naman sigurong mawawala pag naniwala tayo sa mga ganyan, diba? Ganyang class paraan ng gamutan. Wala naman mawawala sa atin. Ang kagandahan lang dun is Ano lang, yung magiging okay lang sila. Yun lang din ang points natin nun, di ba? Isa lang din yung ano natin, yung goal kumbaga sa ganun na maging masigla sila ulit, hindi na magkakasakit. Kasi nakakalungkot din pag nagkasakit sila. Yung parang matamlay din ako. <laughs> Walang gana, syempre. Nafe-feel ko kasi sila pag may sakit. Parang nakakapanghina din, ganun. Wala din naman sigurong, kahit sino naman siguro, di ba, na pag nagsakit yung ano, mga alaga nila, syempre nasasaktan din yung nag-aalaga. Ganun lang din yun. So, at least naubos nila. Para pampagano yan, pampagana ng kain. Pampagana ng kain at saka ilang beses na ako nagbigay ng charcoal, 3 araw na siguro. Sa ano, everyday nagbigay ako ng isang beses na charcoal sa kanila para pangpaganang kumain. Kaya ano, kanina umaga, kasi kahapon kumain sila, hindi lang talaga ano yung pakunti-kunti lang, tsaka pinaglaruan yung pagkain. Mahal pa naman. Pero wala tayong magawa kasi may sakit eh. Kagaya lang din yan sa atin, pag tayo nagkakasakit, wala din ganang kumain. Diba? Ganun lang yun. May masama ang pakiramdam, masama ang nararamdaman, kaya walang gana. Parang tao din. Pero hindi ko sinabi ha na pag tayo'y nagkakasakit, kakain ng charcoal, baka <laughs> magiging maayos din. Hindi, sa ano lang yan, sa baboy. Napanood ko kasi yan sa mga ibang hog raiser na pag nagkakasakit yung mga alagang biik, ng alagang baboy, binibigyan nila ng charcoal pampaganas, pang pagana ng ano, kain. So, in fairness, effective naman. Hindi ko alam kung saan sila gumaling. Pwedeng sa gamot, pwedeng sa charcoal. <laughs> Pero basta, bahala na. Hindi na bale kung sa anong paraan. Basta ang importante doon is gumaling sila. Diba? Yan. Pinapaubos ko muna yung charcoal, saka ko sila bibigyan ng pagkain para nalinisan na din. Kasi syempre, lilinisan mo sila, saka mo bigyan ng feeds.
Tsaka sa awa ng Panginoon, isa na lang yata yung ano sa kanila, yung basa yung dumi. Yung iba, okay na. Sana gagaling na sila lahat para happy na si Mami. Diba? Na, ang dugyot-dugyot na nila. <laughs> Pero okay lang yan. Di bale nang maging dugyot. Basta maging malusog. Ganyan talaga siguro pag ano, no, pag yung biik na bagong walay sa ina, nagtatae. Baka ano sila yung naninibago na wala ng gatas sa katawan nila at saka puro feeds na lang yung kinakain. Ayan. Sa wakas, naubos nila yung charcoal nila. Okay, tayo maglinis muna. Linisin muna natin, tsaka natin sila bigyan ng feeds. Ano nagpahatod-hatod kuno ka? Sabi Natin ito mga loves para naman maliwanag. Pati sana!